Matapos humagupit sa Pilipinas, sa Hong Kong naman nanalasa ang bagyong Helen na may international name na Kai Tak.
At nakuna niya ni YouScooper George Mabuyog at narito ang kanyang kwento.
Yung nakikita natin sa video ngayon, yung, yung una, yan ang uh, Stanley Plaza dito sa Hong Kong. Yan ang Mori House, kung saan nararamdaman na yung pagpasok ng bagyo na si Helen dito. Pagkatapos, nung mga bandang six thirty, yan ang pagdilim or pagpasok na mismo ng bagyo. That is uh, signal number number three dito sa Hong Kong. Uh, yung forty to fifty-five K P H yung hangin at saka may konting ulan. Pagkatapos yung yung dyan sa video yung mga tao na nagfi-fix ng uh, kanilang mga gamit dyan mismo sa restaurant na yan. Yan po ang uh, yung pag-preparation nila para sa sa signal number eight na i-declare ng uh, ng Hong Kong. Sa pagpasok ng ano ng bagyo, mga bandang seven uh, eight P M kami ay pinastop na ng ng staff doon mismo sa restaurant kasi uh, medyo malakas na yung ulan at saka mas ma, mahangin na, kaya pinapa pinapauwi na kami. Ako si YouScooper George Mabuyog ng Hong Kong, ang inyong naging saksi.